Luluto tayo ng escabecheng tilapia. Ayan. So yan, hinanda na natin yung ating mga gagamitin. And para mamaya, luto na lang agad tayo mga pangga, no? So syempre, tingnan muna natin yung ating mga ingredients at mamaya isa-isahin natin kung ano-ano ang mga ito. Ayan. Ang ating ingredients, syempre yung ating main course, ang ating tilapia. So itong tilapia na to ay pinrito ko ng mga pangga. So para ready na siya. Kasi kailangan nating prituhin yung ating isda bago tayo magluto ng sauce ng escabeche, no? So syempre, ang mga ingredients natin for today is yung tomato ketchup. Meron tayong tomato ketchup. Meron tayong vinegar. Ang vinegar natin is 5 tablespoon. Ito namang ketchup natin is 5 tablespoon also. So kung gusto naman nyo masyadong mas maraming ketchup, eh, depende yun sa panlasa nyo mga pangga. So syempre, meron din tayong onion, meron tayong bawang, meron tayong 2 tablespoon na cornstarch. Mamaya i-dissolve natin to sa 3 tablespoon water. Meron tayong 5 tablespoon of white sugar. Kung gusto nyo mas matamis pa, eh, nasa inyo yun. Pero ito, ginamit ko is 5 tablespoon sugar. Tapos, carrots. Dinamihan ko konti yung carrots kasi mahilig ako sa carrots. So, syempre, meron din tayong bell pepper. So, yung kulay green at red yung pinili ko para medyo makulay siya. So, syempre, meron din tayong ground black pepper. At gagamit din tayo mamaya ng asin. And syempre, ang hindi mawawala sa main course ng ating dish is <laughs> magic sarap. So, ang gagamitin nating water dito mga pangga is 2 cups of water. So, mamaya, papakita natin kung paano natin lutuin yung ating escabeche. So, ayan mga pangga, start na tayong magluto. Init tayo ng mantika. So, yan, medyo mainit na yung ating mantika. Hindi pala medyo, mainit na talaga. Yan. And then, lutuin na natin yung ating garlic. Hayaan lang natin konti.
Tapos, lagay na natin yung ating sibuyas. Palambutin lang natin yung ating sibuyas mga pangga, no? And sunod na natin mamaya yung luya or garlic. Kita ba? Yan, pag medyo malambot na yung ating onion, pwede na natin ilagay yung ating garlic. Ay, hindi pala. Oo nga, garlic ba? Luya. Luya pala. Hindi pala garlic, luya. Ginger. Ayan. Lagay na natin yung ating ginger. Diba? Nagugutom na kasi ako mga pangga, kaya sabi ko garlic. Ayan. So, medyo lutuin lang natin yung ating ginger or luya or garlic. Charot. Ayan. Ginger. After nyan, ilagay na natin yung ating carrots. Ayan, carrots. Hindi ko lang alam kung magkasya yung tilapia ko rito. Maliit pala tong ano ko. Kawali ko. Dapat pala yung isang kawali ko yung ginamit. Pero, ta-try nating pagkasyahin yung tilapia. Ayan. Simmer lang natin yung ating mga ingredients. Ayan. Ayan. Pagkatapos niyan, isunod na natin yung vinegar. Ayan, yung suka. Ayan. Tapos, isunod na natin agad yung ating 2 cups of water. Ayan.
Ayan. So, hintayin lang natin siyang kumulo, mga pangga. Takpan muna natin ng ating pangmalakasang takip. Natin, minute-init na. Pwede na nating ilagay yung ating ketchup. Yung iba, inuuna yung ketchup bago water. Ako kasi, hinuhuli ko yung ketchup bago ang water. Ayan. Para medyo uminit na yung water para matunaw agad yung ketchup. So, lagyan lang natin ito ng tubig, mga pangga, no? Para makuha natin lahat yung ketchup. Tipid yarn. <laughs> Ayan. So, pagkatapos niyan, mga pangga, papakuluin lang natin ito, mga pangga, no? Para lumambot konti yung ating carrots. Ayan. Haluin muna natin para mag-scattered yung ating tomato. Tomato ketchup. Ayan. Takpan ulit natin. No, kumukulo-kulo na yung ating ingredients, yung ating sauce. Ilagay na natin yung ating sugar. So, yan. So, medyo halu-haluin lang natin, mga pangga, no, para matunaw yung ating sugar. Yung iba, gumagamit ng red, yung brown sugar, red sugar. Pero mas prefer ko kasi yung white. Pero okay rin naman yung brown sugar, mga pangga. Kung gusto niyo ng brown sugar. Ayan. After that, lalagay natin yung ating tinunaw na cornstarch. Tinunaw natin siya sa 3 tablespoon water. Ayan. So yan, halu-haluin lang natin para hindi siya mamuo. Para hindi mamuo yung ating sauce sa escabeche. Ayan. So, para rin tayo nagluluto ng maja. <laughs> Maja de Blanca. Hanggang sa medyo maglapot-lapot siya. Ayan, continuous lang tayo sa paghalo.
Ayan, pagka medyo ayan, lumapot-lapot na, lagyan natin ng pangmalakasang Magic Sarap. Hindi talaga mawala sa listahan ko yung Magic Sarap mga pangga. I'm sorry. Pero yan talaga yung ating gustong ilagay, no? Tapos, syempre, asin. Huwag naman masyadong madami. Siguro mga half teaspoon. Kasi baka naman umalat. So, ayan. And then, yung ating black pepper. Ayan. Natin konti yung so, i-taste test muna natin yung ating sauce. So, pakuluin lang natin siya mga pangga, no? Para manuot yung mga ingredients sa ating sauce. Dagdagan natin konti ng black pepper. Kasi mas gusto ko yung medyo maanghang-anghang pa konti. Yan. So, pakuluin lang natin siya ulit. For another kulo. So, yan. Kumukulo-kulo na siya mga pangga, no? Ayan. Pwede na nating ilagay yung ating bell pepper. Ating bell pepper. Ayan. Pasensya na mga pangga, maingay yung ating anakis. Ayusin. Pagkatapos niyan, yung iba, hindi nila nilalagay agad yung tilapia. Gusto nila sasabawan lang, kahit na pinritong kasi. Ako kasi nilalagay ko talaga yung tilapia para yung sauce manuot sa ating mga kaisdaan. You know? So, ilalagay natin yung ating tilapia. I hope kasya siya. Ayan. I hope magkasya yung ating pangmalakasang tilapia. <laughs> Ayan. Oops. Teka. Ayan. Yan yung ating tilapia.
So, ayan mga pangga. Luto na yung ating escabecheng tilapia. Ayan. So, paanuhin lang natin konti. Kuluan lang natin konti. Para mas manuot yung ating sauce. Ayan. Yung ating sauce, di ba? Sarap. So, ready na to mga pangga for serving. So, mamaya pakita natin paano natin isi-serve. Yan! Yummy! I-taste muna natin yung ating sabaw. Okay? So, yan, takpan muna natin. Mamaya, isi-serve na natin yung ating tilapia, escabecheng tilapia. Ating finished product mga pangga, ang ating escabecheng tilapia, no? Sweet and sour escabecheng tilapia. Ayan. So sana nasundan niyo yung ating step by step na paano ang pagluto <laughs> ng sweet and sour tilapia. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, ayan, please to subscribe to my YouTube channel, Pangga Menggay, and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Ayan, mga pangga, kain na tayo!